Hello, good morning ulit mga lalabs, mga bayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Happy weekend po sa lahat. Happy Sunday. Pag-uusapan natin ngayon itong rally ni Bongbong Marcos kahapon na <laughs> kawawa B B M. <laughs> Pati yung kanyang mga bulok at basurang mga kandidato sa Davao del Norte kahapon. Ulitin ko, bakit kayo pumunta doon? Yung campaign manager ni B B M at si B B M mismo, ikaw yung nag-isip? Balwarte yun ng ano ni, sino ba ito? Kahit andyan taga doon si Anton Lagdameo, wala na si Anton Lagdameo doon. Basura yun. <laughs> Balwarte yun ni Pantaleon Alvarez, na kung saan ay isa sa mga nagreklamo sa Korte Suprema patungkol dyan sa budget na twenty twenty-five na may uh, pinakamalaking budget sa kasaysayan ng Pilipinas at pinakamalaking <laughs> at pinakakurap. <laughs> Ay, naku po, pumunta pa talaga kayo doon. At uh, ano ba, sabi ni Tito Sotto, sa kabila daw ng pagiging balwarte ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, hindi daw nasindak ang mga kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na naniniwalang malaki ang pag-asa nilang manalo sa darating na eleksyon. O sa nangyari sa inyo kahapon dyan sa Davao del Norte? Ang tanong, Tito Sotto, Bongbong Marcos, malaki ba ang tiwala pa rin ninyo na mananalo kayo? Na kahit saan sa Pilipinas ngayon may nagrara, may <laughs> nangangampanya, nagkakaraban, nagkung ano-anong tang ginawang, pati sa kampo nila ni De Lima, <laughs> nilang Kiko Pangilinan. <laughs> May sumisigaw ng Duterte. Oh. At ito pa ang masaklap ha, kahapon, bayad, ginugutom ang mga tao na pumunta doon. At ang pinaka pa, <laughs> pinakamasaklap, yung pulis. Kawawa ang mga pulis ngayon no, sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Ginawa na lang silang taga-rally, taga-sigaw. Samantala, nung panahon ni Duterte administrasyon, itinaas ang imahe ng P N P na bulok, sangkot sa mga kidnapping, bank robbery, droga, et cetera. Tinaasan ang sahod. Pero pagdating kay Bongbong Marcos ngayon, binawasan at kinawawa pa yung mga pulis na may mababang uh, tawag dito. <clears throat> Nasa pinakamababa sila, no? Nahanay. O anong ginawa nga nila doon? Eh? Inutosan. Doon sa K O J C. Binaboy ni Bongbong Marcos ang uh, K O J C. Sa kabila ng malaking tulong ni Pastor Quiboloy sa kanya noon, panahon ng kampanya. So, <laughs> Ah, naku po, B B M talaga, oh. Sasabihin pa ni B B M dito, ayon to sa kanyang ano ha, uh, Facebook page. Babalik ba daw tayo sa kadiliman? <laughs> Ikaw nga ang madilim eh. <laughs> Buisit na yan. Papayag ba kayong bumalik sa panahon ng lagim? Tatay mo naman ang <laughs> pinakamay, pinakamalagim na panahon ng panunungkulan ah. O itutuloy ba natin ang biyahe patungo sa isang maliwanag, mapayapa at magandang kinabukasan para sa lahat ng mga Pilipino? Putang ina mo ka, Bongbong. Saan mo nakuha? Sino ba <laughs> lakas ng loob mo at ang kapal ng mukha mo magsabi na patungo tayo sa isang maliwanag, mapayapa at magandang kinabukasan? E wala ka ngang nagawa. Pabahay mo na one million a year. Build, build, build. Nasaan? Wala kang maipagmalaking isang kilometrong kalsada na natapos under sa administrasyon mo despite ng laki ng pira, budget mo. Wala kang naipatayong hospital, mga eskwelahan, mga airport, seaports, at kung ano-ano pa. Wala, walang ipinagmalaki ang mainstream media under sa administrasyon mo. So, paano pa tayo tutungo sa sinasabi mong maliwanag, mapayapa na ngayon nga eh, balita doon sa Panabo, pumunta ka lang doon sa Davao <laughs> del Norte, <laughs> may nasabat doon sa Panabo City na shabu. <laughs> Konsumo yan, sir? Ay, walang mapayapa. Kaliwat kanan ng krimen, mga minor, pinagginagahasa, sino, sinutsugi. Yung iba, hinihiwala pa ang ulo sa katawan. Tahimik ka, wala kang uh, pakialam. Wala, no? Sa darating na Mayo, piliin natin ang magdadala sa atin ng mas magandang bukas. Piliin natin ang alyansa para sa bagoong Pilipinas. <laughs> Tingnan mo ninyo itong nag, dito sa Facebook page ito ni Bongbong Marcos, yung uh, tumawa dito, five hundred seventy-three thousand. Yan, ang tawa. Tapos yung nag-like, yung nagustuhan ang sinabi ni Bongbong Marcos ay thirteen thousand lang. Tapos yung galit, five point three uh, K. Tapos yung nag-heart, five thousand lang din. So pinagtawanan ka na lang, B B M, sa mga pinagsasabi mo. Nag-uulyanin ka eh, naghahalusinate ka na. Wala ka na sa katinuan. <laughs> O, balik tayo doon sa kanyang uh, rally kahapon. Bayad, mga lalabs, mga bayot. So, ay, dito.
Pinakita to, no? Doon to kay Joy Diviv. Mm. P B B M Rally, eleven thirty A M at P B Hall. Magsuot daw ng uh, black shirt, no pack bag. Tapos, Bisaya man to, sabi dito, hangyo lang mi na mag-lunch na daan ha. So, nakikiusap daw kung sino man tong organizer ni Bongbong Marcos. Nakakain na daw ng tanghalian ang mga dadalo sa rally sa kanilang mga tahanan. So, may free food daw sa dinner, may snacks, may transportation, at allowance. <laughs> Di, halatang bayad. So, hindi lang yan mga lalabs, mga bayot. <laughs> Ang mga lispo, putang inang yan. Ginawang taga-rally na laang ni Bongbong Marcos. Sana ba yung balita ng Rappler na yun kanina ha? So ayon dito sa balita ng Rappler, Davao City Police Officer were ordered to wear civilian clothes with shades of red white uh, with shades of red while providing security at a political rally led by President Bongbong Marcos Junior uh, sa Carmen, Davao del Norte on Saturday, February fifteenth, a directive that raised questions about the team, uh, the impartiality of the Philippine National Police. Wala na ang National Police ngayon, according dito kay, saan na ba yun? Um, taga, ano na lang sila? <laughs> Tagahanap ng heartbeat doon sa ano ni Quiboloy. K O J C, taga, ito, taga sigaw sa rally ni Bongbong Marcos. Doon sa kay V P Sara na ano, impeachment at kung ano-ano pa. <laughs> Ito na lang yung papel nila ngayon eh. Wala nang iba. Binaboy ni Bongbong Marcos yung kapulisan, yung hanay ng P N P ngayon, na dati ay inayos ni Pangulong Duterte o dating Pangulong Duterte at nagkaroon ng mataas na respeto. Kawawa kayo diyan. Ang papel ng P N P sa Davao, taga-rally na lang ni Marcos para magkaroon ng maraming tao ang kanyang rally at para sabihin marami pa ring sumusuporta sa kanya. Hmm.